So nung last episode natin mga Lodski ay binisita natin ang Panguil Bridge dito sa Tangub uh, at saka Tubod, Lanao del Norte. So ngayon, uh, base doon sa mga nakakausap natin, ang daming mga natutuwa at uh, nasisiyahan tungkol doon sa ginagawa at natatapos ng Panguil Bridge dito sa Mindanao. So ngayon, uh, nandito tayo sa Mukas Port. So susubukan natin na sisilipin yung uh, pier nila dito sa Mukas, kung saan dito nagsasakay ng mga sasakyan dati patawid ng Ozamiz nung wala pa, nung hindi pa ginagawa ang Panguil para makonekta ang dalawang probinsya ng Lanao del Norte at saka uh, Misamis Occidental.
Kung dati dito sumasakay ang mga sasakyan uh, papuntang Ozamiz City sa pamamagitan ng barge o kaya itong Roro. So sisilipin natin ngayon kung ano na ba ang uh, status ng uh, Mukas Port o yung uh, mga barge na nandito patawid ng Ozamiz City. Pero dati sa totoo lang mga Lodski, dito ang daming mga sasakyan dito nakapila dati, naghihintay ng mga barge nung hindi pa tapos ang Panguil Bridge. Kasi nakasakay din ako dati dito eh. Mga siguro mga ten years ago. Mabilis lang naman ang biyahe mula dito sa may Mukas Port papuntang Ozamiz Port ay nasa mga forty-five minutes to one hour lang naman ang biyahe. So ito yung Mukas Port nila. Oh, kitang-kita nyo naman, parang ano na, parang uh, tahimik na tahimik na talaga. Wala na halos mga sasakyan na nandirito. So sila yung mga naapektuhan mga Lodski sa ginagawang uh, Panguil Bridge. Magtatanong tayo dito. Boss, ah, ah, anong ano, anong oras yung alis ng barge?
Walang oras, sir, kahit dalawa lang sasakyan.
Every hour yon.
Hindi every hour. Walang saktong oras.
Ah, walang saktong oras, kahit dalawang sasakyan, aalis sila papunta Ozamiz.
Walang eksakto uh, oras pag pirma ng Coast Guard. Kahit dalawa lang sasakyan, sir.
Basta naka-schedule pa alis, aalis yon. Ah, okay. Medyo nata- medyo tahimik na ngayon, boss, ano? Malaking malaking ano talaga epekto yung Panguil Bridge para dito sa mga Roro ngayon, ano? Ay, sorry sir. <laughs> So, yun nga mga Lodski. Kahit pa paano, meron pa rin naman sumasakay dito. So, ayun oh. Makikita nyo, dalawang sasakyan lang, isang truck at saka isang uh, pick-up yung nandyan. Pero ang sabi naman ni Busing dito, kahit dalawa lang daw yung sasakyan at uh, pinipirmahan na ng Coast Guard ang pag-alis nila ay pinapaalis na sila. Tsaka meron din mga single na motor, yung patawid ng Ozamiz City. Oh. Boss, thank you ah. Tapos dati dito, punong-puno ng tao yan. Ang daming mga kumakain. Ngayon, oh, halos wala nang mga tao na kumakain dito. Tapos yung mga tricycle na nandirito sa labas, pag may mga barge na dumaong, talagang ah, mapapatakbo yan sila doon sa pinaka-highway. Siguro ngayon humihina na rin yung kita. Boss, wala na masyadong ano, wala na masyadong pasahero dito ngayon.
Wala na.
Simula nung nagbukas ang Panguil, eh, no? Paano yung mga tricycle driver? Ano na, ma- maliit na lang kinikita sa isang araw.
Ang maliit na lang.
Maliit na lang, oh. May ano, option na lang sila, baka sa ibang ruta na lang sila. Hanap na lang ng panibago. Pati yung Roro, wala na naman, eh, no?
Ah, maliit na lang laman.
Sa tingin mo, boss, ano, magsasara kaya ang Roro dito?
Karong karong bulan at ilang kuan kung
Obserbahan nila.
mo ba balik ba ang uban kanan.
Sa Panguil, parang wala akong nakitang malalaking truck.
Ah, mayroon ito.
Ah, meron din, dumadaan din. Kahit mga ten-wheelers.
Ten wheelers.
Ah, pwede pala. Akala ko mga light vehicles lang.
Hmm, thirty
Pwede pala. Mga bus.
bus bus o kuan thirty tons.
thirty hanggang thirty tons. Ah, trailer pwede doon, thirty tons.
Hindi, ang trailer kuan man mga forty to fifty tons man.
Ah, so ano, dito sila.
Oh, dito sila.
Mm, pero yung mga ten-wheelers pwede doon. Mga forward, no?
Oh, forward.
Eh, kawawa na dito yung mga taong naaapektuhan.
Apektado kayo.
Apektado talaga, no?
Apektado, apektado kayo talaga.
Kahit yung mga nagtitinda dyan, boss, wala na halos kumakain, no?
Wala na.
Hindi katulad dati, buhay na buhay.
Hindi yun.
Nakakalungkot naman, no?
Hmm. Grabe sa hirap.
Walang, walang, ano, walang bonus, pero patuloy pa sweldo.
Walang thirteen months.
Walang thirteen month din. Kasi walang kinikita eh. Katulad ngayon, dalawa lang yung nandoon. Eh, pag pumirma na yung Coast Guard, di diretso na sila ng Ozamiz. Lugi. Malaking epekto talaga, eh, no?
Okay.
Oo, pero nandyan na eh.
Tao.
Mahirap ang tao.
Naghihirap dito yung mga umaasa dito sa Mukas Port, you know. Anong sabi ng L G U, boss? Wala pa silang aksyon para doon sa mga naapektuhan.
Wala pa.
Wala pa. Pero siguro mag ano yan sila, magpaplano. Alternate ba kumbaga, no?
Oo.
So, yun mga Lodski. Andyan na yung uh, barge na ating uh, sasakyan o itong Roro. Uh, patawid sa isla. Sa kabilang, actually hindi siya isla eh, sa kabilang lupa. Yun yung probinsya ng Misamis Occidental. So, yun, kitang-kita nga mula dito mga Lodski, yung uh, kabilang side ng uh, Misamis Occidental. Ang binayaran natin ay one hundred sixty-six lang para doon sa motorsiklo, kasama na yung driver. So, kung mula dito sa may Mukas, tapos pupunta ka ng Misamis Occidental o kaya Ozamiz City mismo, not bad yung one hundred sixty-six na gagastusin mo para lang uh, makatawid ka doon sa kabilang side sa Ozamiz City. So, kung doon ka naman sa kabila, well, mas mabilis siguro, pero yung pagod mo at saka yung uh, gasolina, baka sakto-sakto lang. Sir, thank you. Sakto-sakto lang doon sa one hundred sixty-six na gagastusin mo. Makikita dito sa camera mga Lodski, ayan yung Ozamiz City, oh, <laughs> kitang-kita lang dito. Mabilis lang, walang isang oras, nandun natin sa kabila. Ang tanong lang dito ngayon kung paano o Gaano katagal yung uh, paghihintay di, bago umalis itong sasakyan nating Roro. Diretso na, boss. Ah. Isa, dalawa, o isang pick up at saka isang ah, itong forward lang yung pasahero na ano, yung truck na nandito ngayon. <laughs> So yun nga, malaking epekto. <laughs> Epekto ng uh, Panguil Bridge. So ayun, hihintay na lang tayo ng ano, uh, makaalis na itong uh, sinasakyan nating Roro o kaya ito tinatawag nilang barge. So ayun mga Lodski, uh, four forty ng uh, hapon, nandito na kami sa may Ozamiz Port. Pero ang sabi naman talaga nila dito ay uh, nasa mga forty-five minutes daw talaga dati. Siguro nung puno yung ano, uh, kapag puno yung uh, barge or itong uh, Roro. Kasi ngayon dito, tatlong sasakyan lang yung uh, karga ng uh, Roro. Kaya siguro mabilis yung takbo. Tapos meron na uh, anim. Anim na mga motor, uh, pito. <laughs> Tapos meron din naman mga kakaunting mga tao na sumasakay. Pero uh, sobra daw sa kalahati yung nababawas, sabi doon sa mga nakakausap natin. Bumabante na sila eh. <laughs> Abante na rin ako. <laughs> Sige. Ayun oh. Kita mo naman mga Lodski, talagang wala na halos mga sasakyan naghihintay dito. Oh. Dati lahat yan puno yan. Yung lahat ng mga uh, mga lane dyan sa ito, oh. Ito parang parking area, puno dati yan. Pero ngayon, isang truck na lang. Grabe. <laughs> Grabe talaga ang uh, <laughs> epekto ng Panguil Bridge <laughs> dito sa operation ng uh, ano, ng barge dito sa biyaheng Ozamiz City at sa Mukas. Grabe, no? Wala na halos maano. Wala na halos ma mga sasakyan. Tapos yun, oh, wala na halos mga tao, oh. <laughs> Grabe, oh. Ang tahimik ng ano, ang tahimik ng uh, Ozamiz Port. Asenso Ozamiz. Uy. Saan ba tayo? Parang nagugutom ako. Maghanap tayo ng ano, makakainan. Hindi ba to one way? <laughs> Tahimik na ang uh, Ozamiz Port. G V Hotel. Dati yung mga malalaking trucks dito dumadaan. Ngayon, eh, isa wala ka na makikita, oh. <laughs> Kung dati dito ay napaka sobrang traffic, ngayon wala ka nang makikita halos mga sasakyan nandito. Mula pala dito sa Ozamiz papuntang Tangub is uh, sixteen kilometers.